Yan po. Oh. Bubuksan ako nito. Kaso bukas na siya eh, oh. Naunahan na ako ng asawa ko magbukas. Sabi ko ako na magbubukas eh. Naunahan niya ako magbubukas. So alam niyo anong laman? Ano ang laman eh? Laman. Mamaya titingnan natin at susubukan natin sa labas. Charing! Ay, dalawa. Samahan niyo to guys. Ah! Pag ganun-ganun pa ako. <laughs> Ay guys, po isang piraso lang ano. Yan. Ganda guys. Charing. Talagang pantusok siya oh. Yun. Mamaya testing natin yan sa, sa labas. Ha? Yan. At ano natin dito guys, ha? Pakita natin sa inyo ha. Yan po. Yan. Solar din siya. Mahilig ako sa solar guys. Yan. Mahilig ako sa solar. Kaso kailangan nata to siya ano eh. Tanggalin ng plastic. Ha? Oh guys, oh, ganyan siya guys, oh. Kita na. Ganyan siya guys, oh. Oh, ganyan, oh. Di ba? Kita yung walis. <laughs> Ganyan na siya guys, ganyan. May tusok natin to. Baka tanggalin tong plastic ano. Ba't walang ilaw? Ba't ayaw umilaw guys, no? Mamaya tusok natin dyan dyan sa garden. Pag may garden ako. Pangalawa. Nakita ng asawa ko to, inunahan ako guys. Pero gusto ko makita kasi nakita na ko. Nakita ko kasi ito sa ano, sa T V eh. Eh, baka kailangan to ng tanggalin yung plastic, no? Para siya ilaw. Ano, susubukan natin sa labas guys ha. Samahan niyo ko. Ay, samahan niyo ko. <laughs> Saka meron pa ako isa guys, tingnan niyo naman. Ayun, dalawa sila. Cute nila. Diba? Cute nila. Baba mo konti. Oh, ganun. Oh, diba guys, oh? Oh, diba? Dalawa lang yun guys kasi nakakaya sa asawa ko order, order na naman ako. Saan ko na naman ilalagay? Ha? Kala ko di battery. Di pala. Tapos, meron pa akong isang ano guys. Para pag nagla-live ako, ganito na lang gamitin kong ilaw. Disco tayo! Ate!
Nga. So, susubukan natin to. Na? Ayan, pero ganun pala siya yan guys. So, ganyan na. Yan, ganun siya. Ilaw siya.
Hmm, saksak mo doon.
Hello. Thank.
Saksak mo.
Wait lang guys ha. Saksak natin to. Yan, ito susubukan natin to ha. Ayan, may sweet-sweet pala siya dito, di ba? Sige, ganyan siya guys. Oh. Pwede magbali-bali. Ah, ganun. Tignan natin ha. Ito, susubukan natin to. Kasi may sweet-sweet naman siya. Oh. Para magdi-disco tayo sa live. Yan, tingnan nyo. Tring! Ganda! Ah, guys! Ganda guys, no? Tapos yan, pwede siya mababali. Ah, bali, ah, guys, disco. Na, magdi-disco tayo, magdi-disco. Pang, matigas man yung saksak.
Saksak doon sa dulo, sa gitna.
Ah, ayan guys, oh. Tareng! Wow, taray, may ganyan ako. Ano da guys, magdi-disco na tayo. <laughs> Ganda guys, oh. Ganda. Ah. Ha? Okay. Mamaya, subukan na naman natin yung isang solar ko. Baka to sa ano. Yan. Mamaya punta tayo sa ano, sa labas ha. Guys, sinubukan ko to guys. Umilaw siya guys, oh. Yan, tingnan nyo. Umilaw siya. Ah, taray! <laughs> Itusok ko to siya, paiba-ibang kulay. Ah. <laughs> Ay, oh, di ba? Takot ako nito isa guys, pangayo umilaw. Pero baka bukas kailangan siya ng arawan. Testing, lalagay ko na ito dito. Bye!
Kailangan pa ibilad yan. Huwag mo pilitin.
Init. Stop. Nakita mo. Guys, stop na.